Magandang tanghali po mga kalaki. Ngayon po ay August seven at syempre po mga kalaki, alas onse na naman po ng umaga. Tanghalian na naman mga kalaki. Nako po, ang sarap po ng ulam ngayon, tinola, tsaka nilaga yung may sabaw kasi po syempre umuulan, umaaraw, pero ngayon makulimlim po mga kalaki, paambon-ambon. At syempre po mga kalaki, sa mga gusto pong uh, subukan ng mga lucky numbers namin, naku, eto po, panoorin nyo po, libre po ito. Pag nagustuhan nyo po, ilista nyo po, tapos pwede nyo po itong tayaan sa Lotto Pilipinas at sa Lotto Abroad. Syempre ngayon pong alas onse ng umaga, sa mga kumakain na dyan, sa mga nagpre-prepare dyan at wala pong ginagawa, buksan na ang cellphone nyo at panoorin nyo po ang aming vlog. I-follow nyo po kami rito mga kalaki sa Red Parunquin po na may two hundred eighty thousand followers mga kalaki. Okay, eto, eto, eto na po ah, mga kalaki. Eto na. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo? Okay. At syempre mga kalaki, bago natin ibigay ang mga lucky numbers natin na talagang pangmalakasan, syempre nauuhaw na ako <laughs> kanina pa. Okay. Lamig. Eto na po ang unang lucky numbers para sa abroad. ten digit lucky numbers abroad. Eto na. Number. Kunin mo na listahan mo abroad. Number thirty-four, number thirty-nine, number twenty-seven, number fifty-six, number fifty-eight, number thirty-two, number twenty-three, number twenty-five, number sixteen, at number ten. At ito naman po ang eight digit lucky numbers abroad. Number thirty-one, number thirty-six, number twenty-nine, number twenty-four, number twenty-two, number fifteen, number eleven, at number seven. At ito naman po ang seven digit lucky numbers abroad. Kunin mo na rin. Number twenty, number twenty-four, number twenty-eight, number thirty-three, number thirty-six, number seventeen, at number five. At ito naman po mga kalaki ang six digit lucky numbers one to twenty-nine or one to twenty-five. Kunin mo na. Number twenty-one, number twenty-four, number eighteen, number fourteen, number ten, at number three. At ito naman po mga kalaki ang six digit lucky number zero to nine. Kunin mo na. Number five, number one, number three, number three, number eight, at number six. Ayan po mga kalaki ha. At syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang five digit lucky numbers abroad. Ito na po. Ang five digit lucky numbers mo ay number Number twenty-three, number twenty-eight, number thirty, number thirty-four, at number nineteen. Ayan po mga kalaki ating mga lucky numbers abroad. Isunod na po natin dito sa Pilipinas. Pero bago ko po ibigay ang mga Lotto Pilipinas number, aba, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account namin na ingat-ingat po sa mga fake account. Alam nyo ba na kinukuha ang mga picture ko at ginagawang profile nila sa Facebook? Nako, hindi po ako yan. Baka mali po kayo ng mga nasasalihan sa private consultation. Nako, hindi po ako yan. Baka mali po kayo ng nafa-follow, hindi po kami yan. Subukan nyo pong tawagan yung mga yan, hindi po yan sasagot. Kasi nga po, fake po sila, hindi nyo po ako makikita dyan. Ito, ito po mismo ang account natin, Red Parunquin po. Ingat-ingat kayo ha. Ang followers po, hindi po nagdadaya, kaya i-check nyo po lagi ang followers. Red Parunquin po, naka-yellow t-shirt ako, kasama ko si Lola Carmen na merong two hundred eighty thousand followers po mga kalaki. Kasama ko po si Lola dyan. At meron po tayong second account, Red Parunquin din po, na yun po yung second account natin ito. Tapos may Red Parunquin po ako na kalahating milyon ng ang followers mga kalaki. Pero ito po mismo ang ginagamit natin ngayon ha. Tapos meron po tayong Aris Gatchalian. Okay? At meron din po tayong uh, YouTube, Red Parunquin po na merong seventeen thousand two hundred followers. At syempre po TikTok. TikTok po Red Parunquin na merong four hundred forty-five thousand followers. Oh, magkakalahating milyon na rin. At syempre po mga kalaki, nakakatuwa kasi dumadami pong followers natin. Talagang legit na legit po nakapagpanalo tayo. Nakapost po yan sa Facebook araw-araw. At syempre po mga kalaki, pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, nagsishare ng mga videos namin at nag-heart at naka-follow, bibigyan ko po kayo ng mga lucky numbers at tatayaan niyo po sa loob ng three days. Okay? Pero mga kalaki, tandaan nyo, ang lucky numbers namin, libre yan ha, walang bayad. Basta panoorin nyo po. Pero ang private consultation po may membership at good for three months naman po mga kalaki. Ito po ay walang pilitan sa mga may gusto lamang po na subukan ng private consultation namin. Aba, ito po ay good for three months at bibigyan ko po kayo ng two digit, three digit, four digit, five digit, six digit, seven digit. Depende po yan sa mga tatayaan nyo po. At ito po ay pwede nating tayaan sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, sa National, at sa Jueteng po mga kalaki. Sa mga interesado po dyan, message na po kayo sa messenger ko sa mga gustong subukan ng private consultation. Make sure po na makakausap nyo muna ako sa messenger bago po kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po yung mga gumagaya po sa atin mga kalaki. Okay? At syempre po mga kalaki, sa mga sasali po ngayon, i-code ko po ang birth month at birth year nyo. Malay mo dito kaswertehin, malay mo, ito pala ang vlog na magpapanalo sa'yo. Kaya try mo na ang aming private consultation. Kaya kung sasali ka ngayon, bibigyan kita ng discount para makasali ka kaagad, para member ka sa akin ng three months ng August, September at October. O di ba? Tatlong buwan tayong magsasama. Aalagaan kita sa mga laban mo araw-araw po yan mga kalaki. Kaya ano pang hinihintay mo? Subukan mo na ang private consultation. Okay? At make sure po mga kalaki ha, na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member. Ingat-ingat sa mga fake account na gumagaya sa akin. Hello po mga kalaki, at syempre po ito na po, ituloy na po natin ang pamimigay ng mga lucky numbers. Ito na po ang six forty-two Pilipinas. Kunin mo na. Number nineteen, number twenty-seven, number thirty-three, number thirty, number forty, at number eight. At ito pong six forty-five, number fifteen, number twenty-nine, number thirty-four, number thirty-six, number eleven. At ito naman po ang six forty-nine, number fourteen, number twenty-seven, number thirty-two, number thirty-eight, number forty-one, at number sixteen. At ito naman po ang six fifty-five mga kalaki, number forty-six, number forty, number thirty-nine, number eighteen, number twenty-three, at number twelve. At ito po ang pinakalas mga kalaki, ang six-digit lucky number six fifty-eight. Ilista mo na mga kalaki. Number twenty-four, number thirty-three, number forty-four, number forty-six, number twenty, at number nine. Ayan mga kalaki, kompleto na po mga lucky numbers natin. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po mga lucky numbers natin, huwag nyo agad bibitawan na three days po ang pagitan. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Okay, shout out po tayo sa, ayan, De Castro family po, diyan po sa may San Fernando City, La Union. Hello po sa mga taga San Fernando City, La Union. May kilala akong De Castro dyan. Ayan po, syempre po ngayon ay Laguna na siya. Hi Ma'am Hyacinth, napakagaling ni jail officer. Saludo po ako sa inyo. Napakaganda ng boses. Ayan, pero sa mga nagpapabati po dyan sa De Castro family po dyan sa may San Fernando City, La Union, shout out po sa inyo. Maraming salamat po sa walang sawang panonood nyo po. At humihingi po sila ng two-digit lucky numbers po sa weteng. Sige, bibigyan ko po kayo. At syempre po, sa mga jeepney driver naman po natin dito sa may Manila. Ayan po, sa may Manila, Me- Maynila. Ayan po, hello po sa inyo dyan. Sa may, ano to? Okay, sa may Malate, Manila. Akala ko malilate. Akala ko malilate. Malate pala. <laughs> Pasensya na, bobo lang. Okay po mga kalaki. Low, low, low brain, gano'n. <laughs> Bibigyan ko po ko siya ng six forty-five. Yan po, yung mga driver po dyan, uh, taxi driver, jeepney driver po dyan. Ayan, Kilamang Tomas, hello po, shout out po sa inyo. Bibigyan ko po kayo ng gusto niyo pong lucky numbers na three digit at saka po lotto numbers po. Kahit ano daw na six digit basta lotto numbers. Sige po, good luck po, mananalo tayo. Kain na, gutom lang siguro to.